Hello guys! Welcome to my YouTube channel. This is me again. So, nandito po kami ngayon sa Bantol, Bukidnon. Ito po ang aming bagong tahanan, bagong buhay. Simula na naman kami. Palipat-lipat na kasi kami, guys. So, my husband work in road. So, kami lang ni baby. Mamaya itutour namin kayo sa aming bagong bahay. Hello guys, nandito na po tayo sa aming bagong bahay. Ito po ang aming bahay ngayon. Diyan kami matutulog. Ayan. Yung kusina namin sobrang liit. Gawa-gawa lang namin, bato-bato, ganyan. Tapos kahoy-kahoy. Yung lutuan namin, maliit lang kaldero. Kaya sapat na yon para mabuhay kami ng maayos, makakain. Yung trabaho ng husband ko guys ay malapit lang sa amin. Kaya isushow ko kung ano ang work niya kasama yung kapatid niya. Yung kuya niya pala. Sorry. Makikita namin ng papa ng baby ko at ng mister ko ay makikita rin namin kung gaano kahirap at pagod yung ginagawa nila para lang maitaguyod kami ng aming pamilya. So, here it is. Ito na po yung trabaho ng mister ko at kapatid niya, guys. Sobrang init. Road work po kasi sila, guys. Kaya makikita namin ng anak ko kung paano o ano ang ginagawa nila. Pagod at tiyaga, guys. Sobrang hirap. Kahit maliit ang sweldo, kinakaya pa rin ng mister ko. Kaya ito, tinulutuan ko siya ng masarap na pagkain para maipakita ko naman o maipadama ko ang aking pagmamahal sa kanya. Kaya habang nagtatrabaho sila, kami ay tumitingin lang o nanonood lang. Kaya guys, tayong mga misis, ipakita natin yung pagmamahal sa kanila, pagrespeto, at pag-aalaga kung ano man ang kanilang ginagawa para sa atin, at ating ibabalik sa kanila yung pagmamahal, pag-aalaga para sa ating mga anak, para sa kanila. At hindi natin alam kung gaano kahirap ang kanilang ginagawa para tayo ay mabuhay, ay mabuo lang ang pamilya. Kaya guys, please comment, share, and subscribe to my YouTube channel. And thank you for watching. Bye!